Eto na nga mga nanay, umpisahan na natin ang luto. Bawang sibuyas, may miswa ko dito, bagong pitas na patola, at ang aking all-around pansahog. Gusto ko kasi today medyo may sabaw naman, kaya eto magigisa ko ngayon ng miswa with patola. At dahil hindi na nga ako gumagamit ng pork, ay gagamit naman tayo ng all-around Magnolia pansahog na giniling made in chicken. <laughs> So ayan na nga ang ating bawang sibuyas, ginisa na, at ngayon ang ating patola hiniwa-hiwa ko na, at ang miswa dinurog-durog. Ayan, pinakukuluan ko na ngayon ang aking patola na sinabawan ko na nga yung ginisang bawang sibuyas at giniling na manok. At nang kumulo na siya, hinulog ko na lang yung miswa. Ayan na, meron na tayong ulam para sa tanghalian, panghapunan, merienda at kung ano-ano pa. Actually, pwede nyo naman ding hindi na siya lagyan ng bawang at sibuyas kasi timplado na siya. Kaya sa mga viewers ko dyan na ayaw nang gumamit ng pork, ito na ang ating alternative, ang ating all-around timplado Magnolia all-around na pansahog. Available ito sa mga supermarket, groceries at sa San Miguel online app.